Shoutout muna tayo mga idol sa lahat ng mga member natin na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa ating mga channel. Shoutout kay Johnny, kay Idol Elin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, kay Idol Marvin Malveran, Matt Vlog, XPG Secret Files, kay Lilibet Tumagi, at sa bago natin na member, welcome po kay Tita Jean Perez at kay Mikuruki. Ang kwento natin na ito mga idol ay ang pagpapatuloy sa kwento ni Badong ang kanyang mga anak na sina Macro at Buhawi. Simulan na po natin ang ating kwento. Makalipas ang ilang mga sandali, sa mga oras na iyon, kasalukuyan na nag-uusap sina Manong Udo at itong si Buhawi. Napag-usapan ng dalawa ang katayuan na ngayon nitong si Carlo doon sa paligsahan. Isang panalo na lamang makakaabot na ang bata sa huling sagupaan. Ngunit naitanong din nitong si Manong Udo ang tungkol sa ama nitong si Buhawi, itong si Badong. Tanging sagot na lamang nitong si Buhawi. Hindi ko pa alam, Manong Udo. Ang Panginoon na ang bahala. Sa ngayon, ang aking anak na muna ang aking uunahin na isipin. Saka na lamang pagkatapos na ang paligsahan na iyan. Saka na lamang iisipin ko ang mga bagay na iyan, Manong Udo. Ngunit titiyakin kong makakausap ang aking mga magulang bago tayo bumalik doon sa bukirin. Habang ang batang si Carlo, dahil sa pagod ng mga nagaganap sa buong araw, maagang nakatulog ang bata. Sa mga pagkakataon na iyon, akmang magpapahinga na sana ang dalawa. Ngunit nakarinig ang mga iyon ng mga pagkatok doon sa pintuan ng kanilang silid. Nagtataka sina Manong Udo at Buhawi. Bukod sa wala naman silang inaasahan na bisita sa gabing iyon, binilinan na niya ang mga gwardya na kung may mga maghanap man sa kanila, sabihin lamang sa mga ito na nagpapahinga na ang mga ito. Agad naman na tumayo itong si Manong Udo Ngunit hindi pa rin nagpabaya ang mga ito. Agad na nagkarga ng mga usal ang matanda. Hinala kasi ng mga ito na baka mga kalaban na naman ang mga nasa labas ng kanilang silid. Ngunit nang buksan na iyon ni Manong Udo, agad na namamanhid ang kanyang katawan at hindi makapaniwala sa nakikitang mga katao na nakatayo sa kanyang harapan ngayon. Hindi malalaman nitong si Manong Udo ang kanyang mga dapat na sasabihin. Manong Udo, kumusta ka na? Gusto kong makausap ang aking anak. Iyon ang bungad na pagkakawika nitong si Badong na naging dahilan para mas lalong hindi makapagsalita ang matanda. Kaya muling nagsasalita itong si Badong at sa mga pagkakataon na iyon, nagising na ang wisyo nitong si Manong Udo. Kinakabahan ito dahil batid niyang alam na nitong si Badong ang kanilang presensya dito sa lugar ng San Nicolas. Kaya napalingon na lamang itong si Manong Udo doon sa kinaroroonan ngayon nitong si Buhawi, na sa mga pagkakataon na iyon nagtataka sa mga inaasta ni Manong Udo. Kaya agad na naghinala din itong si Buhawi na baka kalaban nga ang mga taong nasa labas. Mahalata kasi ang katawan nitong si Manong Udo na nanginginig sa mga pagkakataon na iyon. Kaya agad na tumayo na din itong si Buhawi para sana lapitan ang matanda at makita kung sino ang mga taong nasa labas. Ngunit makailang hakbang pa lamang itong si Buhawi nang makita ang mga ito at makikilala. Nakita nitong si Buhawi ang kanyang ama na si Badong. Nasa unahan ito ng kanyang pamilya, ang kanyang ina na si Lala, na sa mga pagkakataon din na iyon, bumaha na agad ang luha sa mga mata habang nakatitig ito sa kanya. Nakita din itong si Buhawi ang kanyang mga kapatid na sina Makro at itong si Athena. Kasama din si Manong Gabriel sa mga ito. Parang tuod na naipako itong si Buhawi at hindi ito makakilos. Nanginginig na din ang kanyang mga tuhod at katawan at may sumungaw ng luha sa kanyang mga mata. Batid na niya na alam na ng kanyang mga magulang ang kanilang presensya. Itong si Badong, naglalakad na ito papalapit kay Buhawi. Nang magtama ang kanilang mga paningin, nawala ang lahat ng kanyang hinanakit kay Buhawi at mas nararamdaman itong si Badong ngayon ang pagkasabik sa kanyang anak. Agad na lumapit ito kay Buhawi at yumakap. Ganon din ang ginawa nitong si Lala. Wala itong pag-alinlangan na lumapit sa kanyang anak at yumakap na din. Napuno na ng iyakan doon sa silid na iyon. Nakakaantig ng damdamin ang tagpong nagyakapan ang mga ito doon sa gitna ng silid. Wika nitong si Badong.
Anak, ako na ang humihingi ng kapatawaran sa aking mga pagkukulang bilang magulang. Hayaan mong punuan ko ang lahat na iyon, lalong-lalo na sa apo na anak mo. Marami akong pagkukulang sa inyo. Hindi ako makakapayag na maglalayo tayong muli na may samaan ng loob. Nang marinig ang lahat ng mga iyon nitong si Buhawi, para siyang binuhusan ng malamig na tubig. Hindi niya inaakala na ang kanyang ama na pinakamalakas at pinakamatapang ay humihingi ng kapatawaran sa kanya. Napayakap na din itong si Buhawi at mas bumaha pa ang mga luha nito sa mga mata. Tatay Badong, wala kang kasalanan. Ako ang dapat na humingi ng kapatawaran sa inyo. Masyado akong naalipin ng panibugho nang makita kong mas pinagtuunan mo ng pansin si Bangis. Ngunit ngayon, napagtanto kong isa akong masamang anak. Wala kang kasalanan, anak. Ngunit sa tingin ko, hindi na dapat natin pag-usapan kung sino ang may mali at kung sino ang dapat na magpatawad. Kalimutan na natin ang lahat ng mga ito at magsisimula tayong muli. Gusto ko din na makikilala ang apo ko na si Scorpion ng lahat ng mga tao. Bago magsimula bukas ang ikatlong round, gagawa muna ako ng maikling talumpati. Ang babaeng kapatid naman nila ni Buhawi, itong si Athena, yumakap na din ito sa kanya at maramdaman mo ang pagkasabik ng mga ito sa kanya. Itong si Manong Udo, nanatili ito doon sa gilid ng pintuan at hindi na lamang namalayan ng matanda na tumulo na din pala ang kanyang mga luha sa tagpong nakakatunaw ng puso. Sina Macro, kasama ang iba pa nilang kasamahan, agad na lumapit na din ang mga ito kay Buhawi at kay Badong. Nakangiti na itong si Macro habang may tumulong luha na din sa kanyang mga mata. Ngayon niya napatunayan na solido pa rin ang kanilang pamilya at hindi ito basta-basta magpapatalo sa mga ganitong uri ng mga problema. Napahagulgol pa nga itong si Buhawi. Masyadong natunaw ang kanyang puso. Hindi niya inasahan na ganito pala kadali ang magpakawala ng sama ng loob at magpapatawad. Makalipas ang ilang mga minuto, nang humupa na ang kanilang mga nararamdaman, niyaya na nitong si Lala na lumipat na sina Buhawi doon sa kanilang malaking bahay. Sa mga pagkakataon na iyon, nagising na din itong si Carlo.
At hindi ito makapaniwala sa mga nagaganap sa buong paligid ng silid na iyon. Niyayakap siya ng mga taong sa tingin niya ay hindi niya kilala. Dito na sinabi ni Buhawi kay Carlo ang lahat-lahat nang yakapin ito ni Badong at magpakilala na siya ang kanyang lolo Badong at ama ng kanyang tatay Buhawi. Napapaluha na din itong si Carlo. Sa edad ngayon ni Carlo, marunong na itong umintindi sa mga kaganapan. Masaya ngayon itong si Macro para kay Buhawi at lalong-lalo na sa kanyang pamangkin. Wika naman nitong si Manong Gabriel. Masaya ako ngayon para sa dalawang ito, Macro. Sana kasama nila si Maya para kumplito ang lahat. Ngunit ang hindi alam ng mga ito, usapan na nila ni Buhawi at Maya na sa araw ng pagsapit ng kaarawan nitong si Badong, bababa din itong si Maya dito sa bayan para dumalo. At kung makaabot man sa huling laban nitong si Carlo, gusto niyang panoorin ang laban ng kanyang anak. Masayang masaya ang lahat, lalong-lalo na itong si Buhawi nang makita ang kagalakan sa mukha ng kanyang anak na si Carlo na hindi maipinta ang sobrang saya nang malaman na nandito na pala sila sa lugar ng kanyang lolo at lola. Hindi talaga umalis doon sina Lala hanggat hindi sumama sina Buhawi, kaya sa gabing iyon sumama na din ang mga ito doon sa kanilang malaking bahay. Pagdating doon, itong si Badong pa mismo ang nagsama kay Buhawi at Carlo doon sa dating silid nitong si Buhawi. At nang makita ni Buhawi ang silid na iyon, hindi ito makapaniwala na malinis pa rin ito magpasahanggang ngayon. Na sa tingin nitong si Buhawi, araw-araw pa rin iyon na nililinisan. Wika nitong si Badong sa kanyang panganay na anak. Isa iyan sa mga patunay, Marco, kung gaano kita kamahal at kasabik na makitang muli. Alam ko sa aking puso na babalik ka, kaya hindi ko iyan pinaggamit sa iba. Kapag magpunta kayo dito, iyan pa rin ang kwarto mo. Muling napaiyak itong si Marco. Ilang sandali, nagkakaroon muna ng pag-uusap at kamustahang muli ang mga ito. Marami silang napag-usapan, mayroon pang ibang mga bagay ang kanilang napag-usapan tungkol sa kanilang pamilya at sa mga negosyo. Kumplito ang mga ito, simula sa mag-asawang Badong at Lala kasama ang tatlong mga anak na sina Buhawi, Macro at Athena. Samantalang sina Carlo at Bangis, magkakasama na din ang dalawang mga bata. Noong una, nagkakaroon pa ng hiyaan ang dalawa. Ngunit kalaunan dahil iisa lamang ang kanilang hilig, ang pakikipaglaban, agad na nagkakaroon ng banding ang mga ito.
Pagpatak ng alauna ng madaling araw, pinatulog na ang dalawang mga bata dahil may laban pa ang mga ito kinabukasan. Pagsapit naman ng umaga, maagang naghahanda ang lahat. Naghahanda na din sina Badong, Basil, Dr. Maki at Bonit para sa ikatlong round. Ngunit nang mapag-alaman ng mga ito ang mga kaganapan sa nagdaang gabi, kahit na sobrang abala ang mga ito, hindi na nagdadalawang isip ang mga ito na lumapit kay Buhawi at kamustahin ang pamangkin. Pati pa nga sina Ringo, Baldo, Riba at Amara, kinausap at kinamusta na ang mag-amang Buhawi at Carlo. Nagiging mas masigla naman ang pamilya nitong si Badong. Itong si Badong, lihim itong nagpapasalamat sa Panginoon sa lahat ng mga biyayang iyon. Ayon naman kay Lala na masayang masaya ito sa muling pagkabuo ng kanilang pamilya. Nang lumipas naman ang ilang mga sandali, formal nang sisimulan ang ikatlong round ng bakbakan sa paligsahan na iyon. Magkakaroon muna ng bunutan bago magsisimula ang labanan ng bawat isang mandirigma. Ngunit tulad ng sinabi nitong si Badong, bago magsisimula ang labanan sa ikatlong round, magsasalita muna ito. Nagpapasalamat sa lahat ng mga taong sumusuporta na nandoon itong si Badong at inihayag na din ang pagkakilanlan ng kanyang anak na matagal na niyang hindi nakakausap at nakita. Sa ginawang talumpati ni Badong na iyon, muling napapaluha ang pamilya ni Badong, pati pa ang mga taong malapit sa kanilang pamilya. Maramdaman mo talaga kung gaano kamahal ni Badong ang kanyang mga anak. Ipinakilala din ang apo niyang si Carlo na kasalukuyan na kabilang doon sa mga mandirigma na nakapasok para sa ikatlong round. Nagtayuan na ang lahat ng mga tao. Naninindig ang mga balahibo ng mga ito dahil sa kanilang naramdaman. Naramdaman nila ang mga sinasabi nitong si Badong tagos sa kanilang puso. Tinanggal na din ng tuluyan nitong si Buhawi ang kanyang suot na balbas at mahabang buhok na piluka at ipinakita ang kanyang totoong pagkakilanlan doon sa mga taong nanonood. Naghiyawan na ang maraming mga tao at kakilala ni Buhawi. Isa sa mga tuwang-tuwa sa mga kaganapan na iyon ang itinuring ni Buhawi na panganay na kapatid na handang tumulong sa kanyang pangangailangan sa lahat ng oras. Ang panday na si Elias na sa mga pagkakataon na iyon manunood na din sa laban. Makalipas ang ilang mga minuto, humanda na ang mga fighter. Nagpapawis na ang lahat ng mga ito doon sa kani-kanilang mga silid. Tatawagin na lamang ang mga ito kapag magsisimula na ang kanilang bakbakan.
Muling naghihiyawan ang mga tao at nagpalakpakan nang magsisimulang bumunot na itong si Badong hanggang sa tawagin na ang unang pangalan na nabunot nitong si Badong. Tinatawag na ang pangalan nitong si Riba. Marami ang nagulat dahil natawag agad ang anak nitong si Bunit na kinikilala na isa doon sa mga malalakas na kasali sa paligsahan na iyon. Bumunot naman ng isa pa itong si Badong at ang pangalan na nabunot nito ngayon ay walang iba kundi ang Muay Thai fighter na galing sa bansang Thailand. Nagpalakpakan muli ang lahat ng mga tao. Alam nilang umaatikabong bakbakan ang magaganap sa dalawang ito dahil bukod sa parehong agresibo ang estilo ng dalawa at nakikilala sa kanilang tapang, magkaiba ang kanilang pamamaraan ng mga estilo. Bihasa sa Jinjutsu at Muay Thai ang mandirigma na galing sa bansang Thailand. Bihasa naman itong si Riba sa estilong boxing at sa barabarang pamamaraan ng pakikipaglaban na natutunan nitong si Riba doon sa underground fighting. Tinawag na ang dalawang mga mandirigma sa kanilang mga silid at sa mga pagkakataon na iyon, naglalakad na ang mga ito papunta ng luna. Ngunit habang naglalakad itong si Riba, agad na napansin niya ang isang tao na nakasandal doon sa pader sa labas ng luna. Agad na nakikilala ni Riba kung sino ito, si Kid Mario. Nakatitig ito sa kanya habang nakangisi. Bungad na wika nito agad kay Riba. Mukhang malaki na ang ipinagbago ng estilo mo, Riba. <laughs> Binabati kita dahil nakakaabot ka sa pangatlong round at hindi ko yon inaasahan. Galingan mo pa para magagawa mong makaharap ako sa huling laban. <laughs> Sagot naman itong si Riba na hindi na tumingin pa kay Kid Mario. Pinapangako ko iyan, Kid Mario. Lahat ng makakaharap ko ay dudurugin ko dahil ikaw ang aking isusunod at huling dudurugin. Dito sa aking teritoryo, ilalampaso kita. Tumatawa na lamang ng napakalakas itong si Kid Mario dahil sa sinabing iyon nitong si Riba. At pagkatapos, muling naglalakad na itong si Riba at hindi na pinansin ang mga sinasabi ni Kid Mario sa kanya. Hindi na nga niya narinig at klaro ang sinagot nito sa kanyang mga sinasabi.
Pagkatapos, nang makapasok na sa luna itong si Riba, nagsisigawan agad ang mga tao. Pati pa sa pagpasok ng TIE Fighters, mas lumakas pa nga ang palakpakan ng mga taong nanonood. Walang inaksayang oras na itong si Manong Gabriel nang makalapit na doon sa gitna ang dalawang mandirigma. Inihayag na muli ng matanda ang alintuntunin ng kanilang sagupaan. Magkakaharap na ngayon sina Riba at ang TIE Fighter. Mas matangkad itong si Riba, ngunit mas malapad naman ang pangatawan ng TIE Fighter. Tulad ng mga nakaugalian na isuot ng mga ito, ang suot ngayon ng kalaban ni Riba, may mga lubi din na nakatali sa kanilang mga braso at paa. Pati na rin sa kanilang mga ulo, may lubi din ang nakatali. Samantalang itong si Riba, nakasuot lamang ito ng kulay itim na damit at isang kukupasing pantalon. Bilang paggalang naman ng mga ito sa isa't isa, yumuko agad ang dalawa at nagbigay pugay sa isa't isa. Kakaiba ang labanan na ito dahil walang pasaringan ng mga maanghang na mga salita, dahil may respeto ang bawat isang mandirigma. Ilang sandali lamang, agad nang nakapurma na ang Thailander ng estilong Muay Thai. Samantalang itong si Riba, naglalakad ito papunta sa kanyang kalaban at pagkatapos nagpalundag-lundag na tulad ng mga ginagawa ng mga boksingero. Makalipas lamang ang ilang mga minuto, agad nang nagpakawala ng mga pagsiko at pagtuhod ang kalaban nitong si Riba na lubhang ikinagulat ng mga taong nanonood. Ngunit itong si Riba, agad na naiwasan niya ang mga ito at nasasangga. Pukos na pukos itong si Riba sa laban na ito dahil kailangan niyang manalo para makaharap itong si Kid Mario.